Inna! Okay ka lang? Okay ka lang? Okay ka lang?
Paano magiging okay ang dadaya niyo?
Ina? Ha? Teka, Ina? Kayo na nga to clumsy, tapos kayo pasisisihin ninyo?
Painit ng painit na talaga ang laban ng Team Blue at Team Red.
Ano Napakalapa!
Parang hindi ko na kaya.
Paano hindi ako madadapa? Eh, tinisod mo ako.
Ah, sisisi mo talaga ako? Really?
See, tapos tutulungan mo pa si Inna.
Oh my gosh, she's accusing me.
Are you okay?
Miss Inna, pasensya na po, pero parang hindi ko po kaya. Mukhang kailangan ko po ng injury timeout.
Oh, sige, sige, okay lang, go lang, go, go, go.
Mauna na kayo, mauna na kayo.
I-assist mo na siya.
Ay, nako, Inna, kakasimula pa lang. Nagpapakita na agad kayo ng weakness. How about you guys quit?
Hindi, Joanna. Tatapusin namin to. Gagawin namin to ng malinis. Hindi kami mga agrabyado o mananakit para lang manalo. Team Red, kahit ano mangyari, laban! Laban!
Wait, wait! Kasi kailangan ko pang Mexican nga to eh. Diba? Chili sauce. Eh,
No, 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 no.
Punta tayo, ate.
No, no. Oo, mamaya. Pupunta tayo mamaya. No, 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 no. Punta tayo mamaya.
Ate.
Eh, eh, strong si ate mo, di ba? She'll be fine. Kakayanin niya yan. No, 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 yes.
Lola, punta tayo,
Oo, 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 oo. We'll go, we'll go. Wait lang. Oo, yes, yes, ha? Relax first, ha?
Kasi po naman, kitang-kita po niyang nangyaring sinasaktan yung kapatid niya eh. Kahit ako rin po nag-aalala kay Ma'am Inna eh.
Pero panatag pa rin ang loob ko na magtatagumpay siya. Hindi siya mapipigilan ng kahit na anong pandaraya. So, you should be fine, no? We'll go later, okay? Oo. Okay, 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 okay. Okay, okay, okay.
Guys, nabawasan tayo sa team kaya medyo matindi ang pressure pero alam kong kakayanin natin pagtulungan to. Basta, we remain calm and positive para maihanda natin mga pagkain ng safely and successfully.
Go, Team Red!
Let's go! Simple Filipino dishes lang naman yung gagawin natin, but we're gonna make it perfect. Hindi lang effort, pero yung pagbuhos natin ng puso sa gagawin natin, yun ang importante.
Go, galingan natin!
This will be our tribute sa special guests natin. So, let's go, guys! Kaya natin to. And then ang peanut.
Alright?
Oh my gosh, guys, ang bagal-bagal niyo. Isang oras na lang ang meron tayo. Elmo, kanina ko pa sinasabi sa'yo na lagyan mo na ng meat tenderizer yung niluluto mo para mabilis.
Ma'am, di dapat minamadali ang beef bourguignon.
Lumambot.
Dapat to slowly simmered in low fire.
Aso, kinukontra mo ko. I am your team leader.
Joanna, relax. Stop being so bossy. I mean, look, mas lalong natataranta ang mga tao sa'yo.
Pwede ba yun? Huwag mo na akong pakialaman, okay? Candy, bukas ka ba matatapos yan ang hina ng apoy? Kasi di po pwedeng biglain to. Anong hindi? Move over. Oh! Oh! Oh my God! Oh my God! Oh! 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 Oh my gosh!